Ayun na.
Mm, sige. Ah, magandang araw po or gabi dyan sa inyo, sa amin, sa Pilipinas. Kami po yung mga ano, bali, nandito po kami ngayon sa, sa Riyadh. Tapos uh, ang company po namin dito, Arael. So gusto lang po namin ipaalam sa aming ano, sa aming agency, P H R, na kami po ay matagal na dito ano, na ting, natinga ba? Almost may five months, four months. Tapos ako po for personal, bali sinitil na lang ako pero wala pa rin ako pinapauwi. So anong ano ba namin dito? Naghingi po kami sa inyo ng tulong dyan sa mga kinaukulan dyan sa Pilipinas, lalo na po sa aming ano, sa aming agency. Na sana po maaksyon naman itong problema namin kasi tulad ko po, ako pamilyado, may anak ako eh. Mag-July na, wala pa mag ano, wala pa maka-enroll, walang trabaho eh. Tapos, yung mga pangako nila, halos three times na silang nangako. Nasabi pa, pauwi na, wala naman kasi sabi nila walang pera. Siguro po, lahat naman tayo alam na may pera sila. So yan lang po sa side ko, para sa akin, gusto ko, gusto ko na personally, gusto ko na po talaga makauwi dahil tulad po, may mga estudyante ako, dapat pong buhayin o pag-aralin. Siguro po, laking kalungkutan ko naman kung ang isa kong anak hindi makapag-aral dahil natingga ako dito. Hmm. Ganun po. Lahat po sila, lahat po sila mga pamilyado. Lalo na po isang ito, sabi niya, talagang critical din. Kaya kami po dyan sa inyo lahat, sa nakakikinig, na sana ang aming agency ma malaman dyan, maano ba siya na matulungan kami dito. Kasi sila naman ang ano dito, padala sa amin eh. Halos po nga po maraming, maraming nangyari. Kaya siguro madidiscuss namin yan after po makauwi na kami. So, yan lang po para sa akin. Sa, sa kanila po sila kung ano mong kahangian nila kasi may kanya-kanya po kasi kami problema eh. Lalo na po ako, medyo malala. Sila din, mayroon din po. Kaya kung sino man po sa inyo, kung sino man ang gusto magsalita, para sa atin din to. Kasi ang naka-schedule po sa amin ngayon, fourteen. The rest po, yung iba, nagtatry pa sana, kaso may second batch pa daw po. Yan lang po ang pagkakaalam ko. So yung iba po, alam ko marami din sila makahangayaan. Kaya, sino ba? Pwede magsalita mga kaibigan.
Salita, lapit ka doon.
Lapit ka, lapit ka.
Ay, pangalan mo, pare.
Ah, sa lahat ng namumuno dyan sa P H R, sana matugunan nyo at matulungan po, po kami. Kasi ang iba, three months, two months na hindi pa napapauwi. Ah, panay pangako lang sa amin ng kumpanya namin. Sana ma'am, Ma'am Lia, sa lahat ng namumuno ng P H R, sana matugunan nyo ang pangailangan namin habang hindi pa po kami nakapa-exit. Yun lang po at hindi na namin pahabain ang, ang istorya na to.
Sige, pasok. Sino?
Hello, Ma'am Lea, tinatawagan ma'am kita kasi ang sabi mo nung nakaraan, ah, kakausapin ng pinaka-head nyo yung inyong ano, yung dito sa Arail. Hanggang ngayon wala pa rin kayong aksyon, ma'am. Kailangan natin aksyonan, ma'am, kasi sobrado na ako ang pinakamatagal dito, four months na. Halos wala na kaming makain dito, nanghihingi na lang kami sa mga tao dito. Kailangan nyo kaming aksyonan. Katorse kaming pauwi. Kaya lang ang problema yung iba, gusto na rin mag-exit. Second batch daw sila, ang sabi ng kumpanya. Yun yung ano nung nakaraan. Tapos puro lang sila pangako dito, kailangan nilang maayos to. Kasi yung ibang kasama namin, na settlement na yung dalawa, hanggang ngayon wala pa rin ticket. O paano naman yun, maubos yung pera? O magagastos din dito. Kailangan din namin, ano, kasi may mga pamilya rin kami. May mga umaasa din sa Pilipinas na naghihintay sa amin. Kailangan namin makauwi sa Pilipinas at biruin mo apat na buwan, tatlong buwan, wala kaming trabaho dito. Kailangan yung ano, aksyonan kami. Hindi yung puro lang kayo chat dito sa ano.
Hmm, sino pa?
Oh, yan lang. Kailangan yung malaman yan.
Oh, sino pa ang gusto salita? Kasi alam ko, lahat tayo may problema, hindi lang ako. Yung iba nga daw dyan, balita ko ma'am, may naghiwalay ng asawa. Huwag naman sanang dumating ang panahon na mayroon pang magpakamatay dito dahil lang dyan.
Salita.
O, sino? Sino?
Ma'am, nagsimula na yung gera, natapos na. Di pa rin kami napauwi. Makakatay pa po ulit namin ulit magkagera, baka nandito lang madamay na kami. Kaya sana po hingi kami ng konting tulong at saka pag-iintindi sa inyo, sa agency nyo, na mapauwi na po kami. At maraming salamat din po sa mga tinulong niyo sa amin na napunta kami dito. Hindi naman kami po napunta dito kundi dahil sa inyo. Ayun lang po hinihiling namin. Sana mapauwi niyo rin kami kasi kayo nagdala sa amin dito. Maraming salamat po.
O, sino pa? Sino pa? Ayun na, sino?